Hi mga ka-showbiz! Welcome sa ating channel! Ngayon pag-uusapan natin ang mainit na isyu tungkol kina Ellen Adarna at Derek Ramsay na ngayon ay trending dahil sa rebelasyon ni Ellen na dalawang beses daw niyang ipinabarangay si Derek. Tara, simulan na natin ang buong kwento. Bakit ipinabarangay? Ayon kay Ellen, umabot sa punto na kailangan na nilang dumaan sa barangay dahil sa mga hindi pagkakaintindihan nila. Karaniwan itong ginagawa kapag may seryosong issue sa isang sambahayan o mag-asawa na kailangan ng mediation o kasunduan. Ang nakakagulat dito, hindi lang isang beses, dalawang beses niya raw ipinabarangay si Derek para maayos ang kanilang sitwasyon. Mga naging kasunduan. Ibinahagi ni Ellen ang ilang detalye mula sa kanilang naging usapan. Sinabi niyang bawal munang bumalik sa bahay si Derek hanggat hindi pa siya nakalilipat sa bagong tirahan. Ayon kay Ellen, "He won't come back until I'm living in my new place. I'm gonna be gone forever." May imbitasyon daw si Ellen kay Derek sa first birthday ng anak nila, pero hindi siya dumalo. Idinagdag din niya na may pagtataksil umanong naganap sa pagitan ni Derek at isang babaeng kaibigan ng aktor. Hindi man idinetalye ang buong pangalan o eksaktong pangyayari, malinaw na bigat ng emosyon ang naramdaman ni Ellen nang ibahagi niya ang mga ito. Reaksyon ng publiko? Pagkalabas ng video ni Ellen, kumalat agad ito online. Ang mga netizens ay nahati, may kumampi kay Ellen, may nagtatanggol kay Derek, at marami ang nagsasabing dapat ay maglabas din ng sariling panig ang aktor. Dahil public figures sila, mas lalong naging malakas ang ingay sa social media. Normal ito sa showbiz, lalo na kapag may kasunduan o reklamo na lumalabas sa publiko. Ano ang posibleng epekto? Maapektuhan ang public image ng parehong kampo. Imagine na magkaroon ng epekto sa kanilang trabaho, endorsements at mga proyekto. Para sa kanilang pamilya, siguradong may emosyonal na bigat ang sitwasyon. At syempre, masusubaybayan ng publiko kung may magiging pahayag si Derek sa mga susunod na araw. Obserbasyon? Ipinapakita ng sitwasyong ito na kahit sikat ka, hindi ligtas sa problema ang relasyon at pamilya. Ang paglalabas ng personal na isyu online ay may kapalit, puri man o batikos. Paalala rin ito na mga tao rin ang mga artista. May personal na laban, may emosyon, at may kahinaan. Yan ang latest showbiz update tungkol kina Ellen Adarna at Derek Ramsay. Ano sa tingin ninyo ang mangyayari sa kanila pagkatapos nito? May chance bang maayos pa? Comment your thoughts below at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang showbiz updates.
Thank you for watching. Manatiling updated, i-click ang subscribe button at notification bell.